Good news ito para sa mga fans ng Los Angeles Lakers, Rob Pelinka may nilulutong trade bago ang trade deadline. Pero bago yan, grabe ang depensa ni Max Christie laban sa Atlanta Hawks. Sobrang efficient niya bilang isa sa starting five ng Los Angeles Lakers. Kahit hindi siya naging agresibo sa opensa, ipinakita niya ang kahalagahan ng kanyang papel sa depensa. Matapos ang kanyang standout performance kontra sa Portland Trail Blazers, kung saan gumawa siya ng career high twenty-eight points, three rebounds, two assists at two steals, kahapon ay nagbago ang laro ni Christie. Sa laban kontra Hawks, nagtapos siya na may nine points, four rebounds, two assists at one block shot. Mababa man ang kanyang puntos, ang kanyang impact sa depensa ang tunay na nagdala ng malaking tulong para sa Lakers. Sa larong iyon, apat lamang ang shot attempts niya, ngunit tatlo rito ang kanyang naipasok, kabilang na ang isang three-point shot. Ang pagiging efficient niya sa opensa ay nakakatuwang makita, ngunit mas kapansin-pansin ang maturity na ipinapakita niya ngayon. Hindi na lamang siya umaasa sa pagpasa ng bola tulad ng dati. Gumagawa na rin siya ng paraan upang makalikha ng sariling tira, isang aspeto ng laro na patuloy niyang ini-improve. Bukod dito, grabe ang ginawa niyang pag-poster dunk laban sa isang player ng Atlanta Hawks, isang highlight na nagpakita ng kanyang kumpiyansa at athleticism. Ang Lakers ay may eight and three record sa eleven games kung saan kabilang si Christie sa starting lineup. Sa stretch na ito, nasa top five din ang Lakers bilang isa sa pinakamahusay na defensive teams, isang indikasyon ng kontribusyon ni Christie sa defensive end. Sa murang edad, ipinapakita na ni Max Christie ang kanyang potensyal hindi lamang bilang scorer, kundi bilang mahalagang bahagi ng depensa ng Lakers. Samantala, matapos makuha sina Dorian Finney-Smith at Shake Milton mula sa Brooklyn Nets, patuloy na nagpapakita ng interes ang Los Angeles Lakers sa isang potensyal na deal para sa Wizards big man na si Jonas Valanciunas. Sa mga nakaraang linggo, naging usap-usapan ang posibilidad ng trade sa pagitan ng Lakers at Wizards na nakasentro kay Valanciunas. Noong kalagitnaan ng Disyembre, iniulat ng Bleacher Report na matapos maging eligible si Valanciunas para sa trade noong ika fifteen ng Disyembre, isa ang Lakers sa mga koponang interesado sa veteranong big man. Sa bagong ulat mula kay Michael Scott ng Hoops Hype, matapos makuha ang isang wing defender sa katauhan ni Finney-Smith, tinutukan ng Lakers ang posibleng kasunduan sa Wizards para kay Valanciunas. Ayon sa ulat noong ika thirty-one ng Disyembre, balak ng Lakers na gamitin si eleven million guard Gabe Vincent at ang natitira nilang mga second round draft picks bilang pang-akit para makuha si Valanciunas. Sinabi ni Scott na patuloy na susubukan ng Lakers na makuha si Jonas Valanciunas ng Wizards o isa pang backup center gamit ang kanilang natitirang future second round draft picks. Si Gabe Vincent ay maaaring isama sa usapan ng trade ayon sa mga mapagkukunan. Gayunpaman, hindi pa tiyak kung handang ipamigay ng Washington si Valanciunas kapalit nina Vincent at ilang draft picks. Ayon sa ulat ng Hoops Hype, tila ayaw ng Lakers na maglabas ng karagdagang assets upang maisakatuparan ng deal. Habang ang L A Lakers ay naging isa sa mga pangunahing interesadong koponan kay Valanciunas ngayong season, lumutang din ang ibang trade targets para sa kanilang roster na maaaring magbago depende sa mga kondisyon ng merkado.